Tinawag na chicharon Camiling po ito kasi may laman at saka malalaki. Anong itsura, sabi? Lechon kawali, kung minsan bagnet, sabi nila. Ang itsura po ay lechon kawali, pero madalas natawag ito sa Camiling, chicharon Camiling.
Ano nga bang kakaiba sa chicharon ng Camiling?
Bata pa lang po kami, naririnig na namin ang tawag nitong chicharon Camiling po talaga. Nagsimula po kayo 1980s na. Ako po yung hinahanap-hanap sa palengke para sila bumili. Tinatangkilik pa rin kahit ganoon na katagal.
Hindi ito bagnet o lechon kawali, kundi ito yung version na kung tawagin ay chicharon Camiling. Solid sa lutong at lasa, lutong kahoy, malahigante at lutong probinsya. Kaya't sugurin natin at tikman itong chicharon ang matatagpuan dito mismo sa pamilyang bayan o palengke ng Camiling, Tarlac!
Ako po si Mrs. Elizabeth Ibarra Arocena, Queen of Chicharon Camiling. Ito pong chicharon Camiling, minana ko po sa mga lola, lolo. Tapos mga magulang namin at kami magkakapatid, apat kami nagmana dito, chicharon Camiling. Tinawag na chicharon Camiling po ito kasi ang itsura po ay lechon kawali. Pero ang kilalang tawag dito sa Camiling, chicharon Camiling. Bata pa lang po kami, naririnig na namin ang tawag nitong mga lola namin, mga magulang ng chicharon Camiling po. Pag nagtitinda po sila sa palengke kasi pupunta rin kami ng mga bata kami, tinatawag nila, bili kayo ng chicharon Camiling, gano'n. <laughs> Paglutuan dito, kung marami yung malaking kawa at saka kahoy yung pinaggagatong para makontrol yung apoy. Kasi hindi naman maganda kung sobrang lakas ng apoy kasi masusunog. Yung katamtaman lang po. Ang pagluluto po ng chicharon Camiling po, ilalaga muna po ng mga 2 oras o kulang 2 oras, depende po sa edad ng baboy. Pagkatapos po, magpakulo na po kayo ng mantika. Yung pag kumulo na, saka nyo na po ilalagay para magprito hanggang sa lulutong. Hintayin maging kulay brown, tapos tignan kung malutong na yung balat, tapos pwede nang hanguin. Pag naluto na, dadalhin na po sa palengke.
Dadayong mga suki ko, lalo na kung mga nakapapanood ng ganitong nagbablog sa akin, nagpipicture, ako po yung kwan, hinahanap-hanap sa palengke para sila bumili. Yung mga nakatikim na kahit unang bibili, babalik at babalik pa rin po sila. Nagsimula po kayo 1980s na. Nung nagsimula ako, kunti-kunti pa lang, siyempre mahirap po magsimula kahit anong negosyo ngayon. Basta tiyaga lang po. Pag na-discourage ka na sa hindi ka nakapagtinda, una, pangalawa, wala na. Dapat laban lang. Makatinda ka o hindi, tuloy-tuloy pa rin. Yun po ang sikreto. <laughs> Kaya mga 4 na dekada na po yung kwan, nakaraan. Tuloy-tuloy yung pagtinda po namin. Sa awa ng Diyos po naman, tinatangkilik pa rin kahit ganoon nakatagal. Kaya nagpapasalamat din po ako sa mga namimili at sa mga suki ko na sumusuporta sa akin. Kaya mga Cubs, subukan niyong bumili ng aking lutong chicharon camiling. May pisto po ako sa Camiling Public Market mismo sa meat section. Nakalagay yung pangalan ko, Elizabeth Chicharon Camiling or Lasa. Kasi yung Lasa, palayo ko po, yun ang parang popular na pangalan ko po dito sa aming bayan ng Camiling. Mga 5 to 5:30 po, nasa palengke na po kami. Kabukas na po kami. Kaya kahit maaga po kayo at magbiyahe, nakabukas na po kami yung mga oras na yun po. Bagong luto po, araw-araw po na bagong luto. May page po ako, Elizabeth Chicharon. Doon lang po kayo mag-order po. Pwedeng padala ko po sa LBC. Kaya subukan nyo pong bumili din po ng aking masarap at malutong na chicharon, mga Cubs. Talaga namang manyaman, Keni! <laughs>
Manganta na mga Kabs!
Kainan na mga Kabs!
At welcome dito sa Camiling Tarlac para tikman itong famous na chicharon Camiling ng Reyna ng Chicharon.
Ang haba ng intro, tol. Kasing haba nitong mga slab ng chicharong Camiling na nasa harap natin.
Ang lalaki, tol. And bago tayo mag-umpisa, kamayin mo naman ako, tol. Good morning.
Good morning, tol!
Good morning na naman.
Good morning, mga Kabs!
Nagkakasunod-sunod na yung maaga natin vlog dahil gusto nating maipakita ng presentable at kumpletong detalye ang bawat episode natin.
<laughs> Kasi nga, maagang-maaga nagluluto ng chicharon Camiling dito.
Oh, tol, hindi na pwede itong paabutin ng matagal. Katulad ngayon, kunin na agad natin to.
Oh. Sige, tol.
So, meron akong lalaki talaga, oh. Actually, ito na yung maliit na version, tol, eh.
Oo nga, eh. Ito, parang shield ni Captain America to.
Ganyan na siya, oh. Cheers muna natin. Chicharon Camiling, mga Kabs.
Cheers!
Ganun yung nangyari sa laman. Malasa yung balat. Tapos ganito yung laman.
Grabe yung ganun lutong, tol.
Grabe yun, tol, oh.
Grabe talaga. <laughs> Pwede ba, tol? Isa pa ulit.
Isa pa, isa pa. Cheers ulit, cheers.
Isa pa, tol. Cheers ulit tayo, tol.
Kunwari hindi pa nangyari, mga kabs, ha?
Kunyari, di pa.
Nag-enjoy kami.
Napakagandang panimula ng araw natin, tol.
Nakakaganda ng araw. Tapos meron kaming baong kanin nung sumugod kami dito. Ang sarap lang, no?
Grabe.
Na may hawak kang ganito, tol.
Grabe yung lutong, tol. Isipin mo yung hawak, para kala mo Louis Vuitton yung hawak ko.
Yung ulam natin ngayon, tol, parang may kaagaw pa tayo. Hawak-hawak pa namin ganito, tapos ito yung kanin. Makikita niyo, mga kabs, mukha siyang lechon kawali, mukha siyang bagnet.
Oo.
May laman, siyempre, ano ito eh, belly ito eh. Pero chicharon ang tawag nila. Yun daw kasi talagang nakalakihan na, tol. Ganun na siya tawagin noon pa man.
Nung una nga, tol, ako nagugulat ako na chicharon ang tawag nila rito. Pero eh kung talagang nakagisnan na nila, ba't natin pakikialaman?
Wala tayong magagawa. Pero compared naman sa mga katulad ng bagnet lechon kawali, gusto ko yung lasa nito. Ramdam mo yung lasa sa balat pa lang.
Actually, ako rin, tol. Ina-expect ko kanina, parang yung bagnet na wala talagang lasa, walang timpla.
Oo.
Pero ito, nung kinagat natin yung, naku, napakalutong, di ba? Pagkagat pa lang natin kanina, kasabay nung lutong, may lumabas na lasa.
Oo, tama. Tsaka ano, nakahawig siya sa ano, alam mo sa mga Cebu version ng mga lechon, may mararamdaman kang panlasang yung pampaalat din. Yun yung nangingibabaw. Pag biniyak mo, malutong. Ay, Diyos ko po. Musok pa nga.
Try natin biyakin, tol.
Parang braso din, ano?
Biniyak mo ba iyo, tol?
Oo. Ayun, tol, oh. Tingnan mo naman yung tunog. Hindi pala tingnan, pakinggan.
Uy.
Musok pa.
Oh, bilas tayo nito, tol. Ang daling bumitaw, tol.
Uy, lambot, tol.
Walang kahirap-hirap.
Nakadepende daw kasi ang pagpapakulo nito sa edad ng baboy na gagamitin.
Kumbaga, pwedeng ma-adjust. Narinig ko nga, parang 2 hours yung laga eh.
Ayan, oh. Pang sinulid. Alam mo yung sinulid?
Oh.
Yung kapag sinundok ka. <laughs> Sinulid. Tinyo yun, tinyo. Yan pa, nagkabulbul na mga kabs.
Tol, nabanggit mo yung sinulid.
Ah.
Si Sinyo, pinagmamalaki rin ng Pampanga yan, tol.
Oo, tol.
Meron tayo ipapasok, pinagmamalaki rin ng Pampanga to, tol.
Parang alam ko na yan.
Sana ba yung ano natin?
Naaamoy ko, naaamoy ko na.
Eto na, tol. Siyempre, napakagandang kapartner ng Chicharon Camiling, ang Namprik by TeamCanlas TV, tol.
Ayan!
Kahit saan, bagay na bagay ito, tol.
Tama yan, tol.
Ay, hindi pala siya pwede mag-shake well.
<laughs> Wala pa muna tayong check well.
Nag-iilaw eh. Nag-iilaw, nag-iilaw. Ako na lang mag-shake well.
Naghihilaw. <laughs> Excuse muna yung mga battle-battle natin. Itong video na to ay kailangan nating maipakita ang proseso nitong chicharon camiling.
Iyon.
Tapos meron kang balat dito na malaki, tol. Oh.
Naku, ayan na.
Ito yung kutsarang nauubos, tol.
Bakit?
Pangkukutsara mo siya ng namprik. Yan yung kutsara mo. Ubos yan.
Ito yung akin, tol. Brush. Ayan. Parang gagamitin mo pang ano, ayan, oo.
Oo nga, no?
Oh, pahiram mo rin ng ganyan yan. Oh, pwede mo kainin na rin to.
Pwede. Creative, creative.
Ang haba nung hibla, no?
Available to mga kabs. Pisngi tsaka belly.
Ano ba itong kinakain natin, tol?
Belly. Pero meron din pisngi dyan.
Ah, belly. Oh, tol, baka nakakalimutan mo. Itong Namprik, available to, ha? Sa lahat ng paborito nyong online bilihan.
Ay, oo naman.
Oo.
Ay, bukod dyan. Available din to.
Ay, oo. Paano naman ang availability niyan, tol?
Sa buong Pilipinas.
Nagde-deliver sila? Oo.
Hindi kami nagbibiro, totoo nga. Kung nanonood ka ngayon, nasa Visayas naman, Mindanao o Luzon, kayang ipa-LBC ni Nanay Lasayan. Ito mismo.
Grabe pala si Nanay Lasa, no? Uy.
Totoo yun, tol. Oh!
Ito mas grabe.
Ah, ang laki!
Grabe ka naman. Ano tatakpan mo?
Buong Pilipinas!
Ha? Buong Pilipinas tatakpan mo?
Sinakop mo?
Grabe ka na. Grabe ka naman. Hindi pwede, nag-iilaw siya eh.
Sumusunod din yung ilaw.
Lumilingon din yung ilaw. Ay mga Kabs, seryoso po yun.
Yun.
Na talagang nagde-deliver sila nationwide.
Kasi tumatanggap naman yung mga courier ng ganito. Binabalot lang nila. Hindi naman siya mapapanis, lalo na yung pritong ganyan. Matagal ang ano niyan, ang buhay niyan.
Oo.
Pero pag <laughs> hindi ibig ko sabihin mga kabs, matagal ang shelf life niyan. Matagal siya mapanis.
Oo, totoo naman yun.
Kung ano-ano na pag-uusapan natin. <laughs> Basta yun.
Ah.
Nandiyan po yung details kung paano magpa-deliver or magpa-shipping nationwide. Hindi natin masyadong napansin kanina. May pagka-smoky.
Ay, oo. Eh kasi gatong yung gamit nila rito, tol.
Tama. Tsaka ang lakas ng apoy kanina.
Oo.
Tapos ina-adjust nila paunti-unti dahil nakokontrol.
Nasubaybayan natin yan kanina eh.
Ang oras natin ngayon mga kabs, alas 6 ng umaga, nag-aalmusal tayo ng putok-batok. Unang kagat, check up agad.
Uy! Sarado pa. Sarado pa yung center.
Pero kung paminsan-minsan eh, tikim-tikim, okay lang naman yun.
Tsaka kailan pa ba yung huli natin kain na last week pa yun.
Last week pa yun, tol.
Baka kasi akala nila, kung ano yung napapanood nila, yun lang talaga yung kain natin.
<laughs> Once a week lang po itong ganito namin vlog eh. Pag napapanood niyo po ito ngayon, matagal na po ito nangyari.
Nga pala, mga Kabs, sana okay kayo ha? Kasi yung nagdaang bagyo, tol.
Oo nga pala.
Oo, sana okay kayo. Sana walang napahamak at kung lahat naman tayo nagdaan sa kalamidad, no? Pero sana okay kayong lahat.
Kung naapektuhan man kayo, sana nakarecover na. Ngayong nakalagpas tayo sa Bagyong Carina, sana yun na lang. Wala nang mga susunod pa. Pero siyempre hindi natin maiwasan. Maging handa na lang tayo. Kamusta sa inyo?
Okay naman, tol.
Hindi kayo binaha, ganun?
Yung paligid namin, tol, ang bina. Yung ano, nakikita nyo sa news na yung Paso de Blas, NLEX, less than 500 meters away lang sa amin yun, tol.
Papunta po talaga kami kila Mayor nung araw na yon, yung Paso de Blas NLEX na yun na binaha.
Oo.
Buti na lang di tayo tumuloy.
Oo, tol. Kasi kung tumuloy kayo nun, di tayo nagkita. Malamang hanggang San Simon lang kayo aandar, tol.
Wala, balik lang ako dito mga kabs. Wala, nag-enjoy lang talaga ako.
May lasang nakaka-guilty yung sa ano, pisngi.
Pisngi ba yung kinuha mo na yun?
Ito.
Okay na yun.
Mm.
Nakain mo na eh. Tol, madaanan ko to sa channel eh. Parang nagpunta na kayo rito ni Tata dati.
2 years ago.
2 years ago.
2022 kung di ako nagkakamali, mga Kabs. Mga ganitong buwan din, alala ko pa nun si nanay naka-hat pa siya habang nagluluto. Kasi tol, during those times, hindi lang nabanggit kanina sa interview, may pinagdadaan ng sakit si nanay. Si Nanay LAZA. Kasi during that time, parang nagki-chemotherapy siya eh. Pero nalagpasan niya na yun.
Iyo?
Kumbaga survivor na siya. Kaya ngayon, parang tingnan mo, ang lakas-lakas niya.
Oo.
Siya na yung nag-aano lahat ulit. Pagluto-luto. Tapos nag-long hair na ulit si nanay.
Oo. Isipin mo kanina tol, oh, di ba siya yung nagsalang nun lahat? Siya yung nagsasalang, siya yung naghahango. Ang laki nung ano niya, nung panusok niya eh.
Oo. Kahit yung mga kapwa natin lalaki, mahirapan sa ganun.
Oo, pero si nanay kayang-kaya niya, ano?
Grabe, oo. Kaya suportahan din natin si nanay dito sa business niya. Kahit nasaan ka man sa Pilipinas, pwede mong suportahan si nanay na magpa-shipping nga nito kasi pwede naman yun.
Oo.
Ginagawa talaga nila yun at normal yun. Chicharon Camiling na yung shipping nila nationwide.
Ay.
Ang galing ni nanay.
Oo.
Na-survive niya yun, naitawid niya. Nakakabilib, nakaka-inspire na story behind it. Chicharon Camiling, ha. May kwento pa lang ganun.
Oo. Kaya kayo, di ba? Isipin mo, si nanay, no?
Kung ano man yan, no?
May sakit, di ba? Tapos siyempre, bilang nanay, marami kang responsibilidad sa buhay, pero nilaban niya.
Tama.
Kita mo naman ngayon, mas malakas na nanay ang nakita natin kanina, tol.
Tsaka si nanay na rin yung isa sa mga pioneer dito. Pinakamatagal na, kumbaga, na nagluluto.
Ay, sa ganito.
Ayun si nanay, nag-init pa ng ano. Kain tayo, Nay. Gusto na mag-thank you kay nanay sa paghanda na lahat ng ito. At pinapasok na rin tayo dito. Tinanggap niya tayo at pinagbigyan na ma-feature ito at sagutin ang ilan sa mga tanong sa interview.
Welcome na welcome po kayo.
Thank you, Nay. Thank you po.
Nay, salamat po, salamat.
Ang galing. Salamat din po. Walang pagbabago. Kung paano ko siya na-enjoy nung una, enjoy na enjoy pa rin ako ngayon, tol. Dahil po dyan, Nay, mag-iiwan ulit kami ng TeamCanlas TV sticker dun sa pwesto nyo sa palengke dahil totoo naman at talaga namang manyaman, Kenny.
Ano? Yan. Uy, baka outro na yan, tol.
Hindi pa.
<laughs> Hindi ba? Kasi nga, nandito tayo ngayon, tol. CAMILING, TARLAC yan. Chicharon CAMILING ni Nanay LAZA. Narinig mo naman yung lutong kanina, di ba?
Oo naman.
Hindi ako masyadong handa, pero kaya naman.
Ah, meron.
Testing lang, tol.
<laughs> Meron pala.
Baka kinakalawang na eh.
O, sige, sige. Sige, sige.
Sorry, sorry, sorry.
Hindi na sanay. Mga Kabs, disclaimer lang, nangyayari lang po ito kapag exclusive di battle yung episode. Kayang-kaya niya pang gawin yan.
Kaya naman.
Chicharon ng Camiling kay Nanay Laza bilhin. At sa lutong di mabibitin. Camiling, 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 Camiling.
Hanggang doon lang.
Hanggang doon lang, tol. Hanggang doon lang.
Ah, warm up lang yun. Practice lang.
Kung baga ano lang eh, parang testing lang kung kaya pa ba. Yeah.
Oh, pasabik, pasabik, pasabik.
Kasi may mga Cubs na ano eh, parang hinahamon ako eh.
Oo.
Sabi, naubusan na ba si Mayor? Bakit wala na attendance check?
Hindi po dyan naubusan. Nag-ano lang kami battle format, mga Kabs. Kung mapapansin nyo, no?
Oo.
Siyempre, bawat episode, no, tatlo pinupuntahan namin. Kumbaga, nakatatlo na kami. Mag-iisip pa ba tayo ng kakantayin doon sa dulo?
Oo eh. Di ba?
<laughs> Masyado ng jump pack.
So, kaya ano natin sa mga exclusive content yung attendance check na gano'n.
Dahil nga hindi na ako sanay, nakalimutan ko, ibabagsak ko na rin pala to.
Ano yan? Huwag yan.
Ang tagal ko nang digil. <laughs> Hindi, ito.
Huwag yan. Ha?
Ito.
Eto.
Kaya attendance check, mga Kabs, kung umabot kayo dito.
Ayan na.
At sinamahan nyo kami sa mga nagdadagundungan, naglulutungan ng mga chicharong Camiling na to.
Yan.
Eh, i-comment nyo na rin yung pagbabalik ng attendance check. Baka meron lyrics dito na nakalagay.
Uy.
Para alam namin na umabot kayo dito. Kasi kapag nalaman namin umabot kayo sa mga dulo-dulo, eh, nakakataba na po, nakakasipag.
Yan. Iya.
Kahit anong oras kami gumising, okay lang.
Ay, totoo naman yan.
Pero bago natin paulit yan, pwede tayong tumingin din doon. Baka maipasayaw din natin ang attendance king pagbabalik.
Uy. Ang pagbabalik na attendance king. Ayan.
Paano ba to? Si camera woman nakatutok lang kay Jumbo. Tapos ito, kay Mayor.
Ayan.
Sabayan na to. Sabayan na. 1, 2, 3, and...
Chicharon ng Camiling kay Nanay Laza bilhin. At sa lutong di mabibitin. Camiling, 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 Camiling.
Uy! Nasira!
Tumalon yung CD, tol.
Nasira! Kulang sa memory. Ang galing nung step niya, tol.
Oo, tol.
Paulit-ulit lang. <laughs>
Pasok na pasok eh. Pasok na pasok. Matutuwa sa'yo yung Bini.
Matutuwa pa talaga sila.
Matutuwa yan.
Magalit sila.
Hindi, hindi yan.
Ayun, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana nag-enjoy kayo dun sa pasayaw-sayaw at pagbabalik ni Attendance King.
Yan.
At sana natuwa kayo dito sa lighting natin ngayon dahil ang lighting natin ngayon ay dahil kay Shaker Perry.
Yeah. Very shaker.
At sana natuwa din kayo sa anggulo na to dahil ang anggulo na to ay si Camera Woman.
Yeah.
Sana natuwa din kayo sa amin dalawa <laughs> na kumain nitong mga pagkain na to.
Yeah. Sana naman.
<laughs> Ayun.
Kasi tayo ay natuwa sa kinain natin ngayon, tol.
Oo, subukan nyo mga Kabs.
Oo.
Nationwide naman siya. Kayo nang bahala kung paano ang pag-uusap ninyo. May Facebook page naman si Nanay. Sana nag-enjoy kayo at sana sinamahan nyo kami kahit maaga kaming gumigising dito. Eh, sana nagugustuhan nyo yung mga presentasyon na ibinibigay namin sa inyo.
Yeah.
At sana palagi namin kayo nabibigyan ng isang magandang ngiti dahil ang ngiti. <laughs>
May kanin talaga.
Ngiti.
Sorry, sorry. O yan.
Ngiti. Asan na yung ngiti?
Dahil ang ngiti.
Ngiti ay nakakahawa. Kaya ngiti-ngiti lang tayo. Katulad nito.
<laughs> Ngiti yan.
Camiling. Camiling, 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 Camiling.
Sige na. <laughs> Bago ko bitawan to. Salamat ulit, nanay.
Yan. Thank you po.
Salamat po.
Salamat po.
<laughs> Ako po, si Cubs Chef.
At ako po si Bini Mayor TV.
Ah, <laughs> okay. At ito po, TCTV 2K24 na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo
Na huwag na huwag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan.
na uminom ng tubig pagkatapos kumain.
Yan. Cheers!
Cheers! Tumulo pa.
Ay.
Woo! Manyaman! Woo!
Keni!
Bye! Peace out!
Peace out!
Manyaman mangan. Manyaman mangan. Chicharon Camiling. Available na yan.
Manyaman mangan, masarap kumain.
Saan available yan, tol?
Aprobado yan, tol.
Aprobado yan. O, sino kaya magtatakip dito?
Aprobado yan. Sino magtatakip?
Sino nga ba? Kawawa naman si Perry. Kanina pa naka ano.
Hindi na pinatakip.
Ay, yung ilaw. Yung ilaw. Katulad nga na napanood nyo, time check tayo, 1:18 a.m. mga Kabs. Papunta pa lang kami. So, nandito pa kami ng San Fernando, Pampanga. Papunta ng Camiling, Tarlac. Andito pa kami sa sasakyan kaya hindi nyo kami masyadong makita. Pero kompleto na po kami. Andiyan na po si Mayor TV.
Tama po yun.
Meron tayong kasamang tulog sa likod.
Ha?
Hindi nakatulog yan mga Kabs. So, ngayon pa lang siya matutulog talaga. So, sa biyahe na kami babawi. Buti na lang po yung driver namin, nakatulog naman daw 4 na oras. Nakatulog ka ba talaga ng 4 na oras, Berry? Totoo yan? Naniniwala naman po kami kasi ina-upload naman eh. Let's go.
Teka, na-upload ba?
<laughs> Sana. <laughs> Let's go! Di ako sure kung ano nangyari sa file na to pero 2:46 AM kami dumating. Walang sound kasi itong video na to. So hindi ko alam, hindi ko maalala kung ano sinasabi ko dyan. Basta kinahulan lang ako ng aso. So dito na tayo sa loob, may nagkakamera kaya makikikamera na rin tayo. So dalawa po sila nagkakamera dyan. So pangatlo po tayo. Papakita ko lang sa inyo yung pinapakita nila. Ayan. Papakita ko na lang din pati yung nag-iilaw. Ayan, masakit na mata. <laughs> Hindi kasi mausok na po dito dahil ganyan sila magluto dito, kahoy gamit. Update ko lang ulit, time check, 6:31 AM kami natapos mga kabs. Actually hindi pa kami tapos dahil papunta pa lang kami ng palengke ng mga oras na to. So mamaya meron ulit tayong update. Magliligpit po muna kami at kumain na ang buong team. Kasi Mayor kakain pa ulit kahit kumain na po yan sa video. Pero ang pinakamaraming kinain na itong dalawang to.
Sino?
Kayong dalawa.
Ah, kami ba?
Mga kabs, may share ako sa inyo. Nanghingi pa nga po ng kanin. Kahit meron naman kaming baon. Gusto nila yung bago. Kakaya kayo. Grabe kayo.
Nakakaya sila?
Uy.
Tinanong pa, tol.
Oo.
Tinanong pa kung biryani daw yung...
<laughs>
Rice.
Naghanap ka ba ng biryani, ha?
Oo, tol.
Hindi pa sapat sa'yo yung bagong saing na kanin, ha? Umuusok-usok pa yung kanin niya kanina. Hindi ko na lang nakuhanan kasi baka mahiya siya, no? Pero ganyan po talaga yan.
Ganyan yan.
Yan po, si Perry. Tara, palengke na. Let's go. 6:49 na, no? Umabot kami sa palengke ng Camiling, mga Kabs. Medyo nasunog dun sa part doon kaya nagbago. Dito tayo sa site. Sama pa natin si Nanay. Hindi natin alam anong update dun sa dati niyang pwesto na pinuntahan natin. Aalamin natin ano na itsura ngayon. Hindi na tayo sa pwesto ni Nanay Lasan. Laki pala ng sticker namin noon, no? So, tinikit namin ni Tato. <laughs> Ang laki. Ayan. Hello po, good morning po. Ito yung chicharon na niluto nila. Ayan, oh. Laza. Dikit lang kami sticker mga kabs, ha. Sige, tol. Ayun, tapos na. Naglagay na tayo sticker. Pwede tayo umuwi. Mission complete na tayo, tol. Kailangan natin umuwi.
Oo, tol.
Let's go.
Tara na, let's go.
Salamat po. Salamat po. Salamat po. Ayun si nanay, hahatid daw tayo sa labas. 9:30 a.m. Huling update mga Kabs. Nakauwi na kami dito sa bahay. At ayan, magde-deliver na <laughs> si Perry ng 200 bottles ng Namprik papunta sa Valenzuela kila Mayor TV. Ito na ang huling bonus clip natin. Wala na tayong madaanan. Tara, sabay na napauwi. Tol, ay, tulog ang mga ano natin. Tulog na sila. Good night. Good night.
Ay, good night.
Good night. Napaalam na kami mga Kabs. Ito na yung huling clip ng bonus clip. Magkita-kita tayo sa susunod. Baka battle. Di ako sure kung battle yung susunod nating episode. Salamat sa pagsama sa trip. 9:30, 1 o'clock tayo umalis. 9:30 kami natapos. Yun lang. Busog naman kami. Masarap kumain at manyaman mangan.
Ay!
Alright. Oh.
Ang dami nating bit-bit na, ito tol, namprick yan.
Oh, 200. Yan tol.
200 bottles na naman yan.
Oo, ito. 24, 24, 24, 24, 24, 24. At meron pang padating. Ito po ang itsura nila. Ayan. Namprik available pa rin sa Shopee, Lazada at TikTok. At si Mayor TV na bahala dyan.
Ay, hindi.
Diba, tol?
Yung Cab Station ang bahala dyan.
Translation, available po sa Shopee, TikTok at Lazada. Kayo na pong bahala dyan. <laughs> Sige, paalam na po. Bye-bye!
Bye!
Alright. Gising na ba si Bastion? Ay, gising na.
Oh.
<laughs> Bye-bye!
감싸주겠니? 너만의 온기로 24/7 날 안아주겠니?